What's up sa inyo mga ka-showbiz? Birthday nitong nakaraang araw ng sikat na A B S C B N actress na si Janella Salvador. At sa kanyang kaarawan ay talaga namang nag-viral si Janella Salvador matapos niyang ipakita ang kanyang alindog at kaseksihan na pinagpiestahan naman ng mga netizens. Bilang selebrasyon ng birthday niya ay nagpunta sila sa Palawan kasama ang kanyang anak na si Jude, ilang family members at mga malalapit na mga kaibigan niya. At natulala nga ang lahat sa kaseksihan ni Janella na hot mom na hot mom daw ang datingan ngayon sa kanyang suot na bikini.
Jude, say hi! Oh, hi, Baba! Mm.
Hello.
Mm.
Jude is swimming.
Wow, you're swimming. Mm, pakitang gilas eh.
Jude is swimming, Jude is swimming.
Pinipraise ng mga fans si Janella Salvador dahil bagamat may anak na daw siya, eh napapangalagaan pa rin daw niya ang kanyang katawan. Pero ayon sa ilang fans, nagpa-liposuction daw kasi si Janella Salvador at naipakita pa nga ito ni Doktora Vicki Belo noon. Pero ayon naman din sa past interview ni Janella, bukod sa lipo ay nagda-diet at exercise pa rin naman daw siya. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz updates, mag-subscribe lamang po sa ating channel.